Magkano po yung naibigay niyo sa kanya?
184,000 po.
At bakit daw po hindi niya na-deliver yung pinangako niyang kapalit ng inyong 184,000?
Sir Raffy. Maulan daw po kaya hindi ma-deliver.
Kagawad, kailan niyo po ma-deliver yung mga materyales na bayad na pala?
Actually po, ang transaction po niya sa anak ko, hindi ko po alam yan.
Jonalie, magandang hapon. Nakakaladkad po yung pangalan ng tatay ninyo.
Yun nga din po yung sinasabi ko sir kay ma'am na wala talagang kinalaman yung tatay ko po. Nagkaroon lang po talaga ako ng problema. Pero willing naman po kung ayusin lahat po yan.
Chairman Apollo Robles, dyan po sa inyong tanggapan, sasamahan po namin pareho sila para magkapirmahan tungkol po sa schedule of payments dito po sa utang ni Jonalie. Okay?
Welcome po, sir.
Kumusta na ho kayo, ma'am? Simula ho nung nakadulog kayo sa programa ni Senator at si Senator Raffy mismo nakausap niyo last time.
Medyo napapanatag na ng konti kasi dahil sa tulong ni Sir Raffy, medyo nagkakaroon na kami ng lakas ng loob para matapos na itong problema namin kay Kagawad Domingo Tolentino at saka kay Junali.
Kayo, ma'am, ay may-ari ng isang construction hardware. Gano'n na kayo katagal, ma'am, na nag-hardware?
Itong last year lang po, nung December lang po kami nag-start kasi pinaupahan ko kasi dati muna yung hardware ko, tapos umayaw na po yung nagre-rent sa akin kaya kami na po yung nag-hardware. Nag-start kami nung December, tapos nagkataon din naman na nagpo-full blast sana kami ng mga items sa hardware para mai-display ng paninda. Nagkataon naman na bumili kami kay La Junali Deal Steel Roofing ng may-ari daw nito si Kagawad at saka si Junali ng kumpanya. Hindi naman nila dineliver sa amin yung mga materialis hanggang ngayon. Kaya mabuti na lang at dumulog kami sa tanggapan ni Sir Raffy.
Paano nyo sila nalaman na itong mga nagsusupply sila ng mga kagamitan sa hardware?
Nalaman namin, ma'am, through internet lang po eh. So nag-research, tapos kinuha po namin yung number nila, yung telephone number, tapos nakausap namin si Hazel Monti. Tapos nung pagkausap namin ni Hazel Monti, yun na doon na kami nagtransaksyon na, kumbaga, bago kami napanatag yung loob, sinabi talaga ni Hazel Monti na ang may-ari nito, huwag kayong mag-alala ma'am, kasi ang may-ari nito si Kagawad ng Tabang, si Kagawad Goto po, at saka si Jonah Lilaya. Silang dalawa ang may-ari. Kaya,
Pero ma'am, hindi nyo kilala at all sino sila itong mga kagawad na to. Wala po kayong idea. Talagang through online lang, nakita nyo lang sa website nila. Parang ganun.
opo, opo ma'am.
Ano ho yung mga napag-usapan nyo? Bakit ho kayo pumayag na isang bagsak or hindi ba pwedeng 50% muna bago i-deliver? Wala bang mga ganun na usapan, ma'am?
Sabi kasi ni Hazel Monti, kailangan daw i-cash talaga, cash to cash muna yung first transaction pag bumili sa kanila ng bakal.
So ano yung naging transaction nyo, ma'am? Online banking or cash to cash? Paano ba?
Cash to cash po. Nakita ko, inabot ko kay Hazel, tapos pinasok ni Hazel doon mismo sa bahay, sa pinto ni Kagawad Goto.
Inabot nyo?
And then, doon na sila nag-set ng delivery date. Tama, ma'am?
Martes ko po yun binili sa kanila eh. Tapos sabi sa akin, bigyan daw nila ako ng 2 to 3 days bago nila ma-deliver yung materialis. So dumating na po nung Martes ko binili, dumating na po yung Thursday, Friday, Saturday. Lagi na po kami nagpa-follow up hanggang sa naka-siyam na punta na po kami dito. Wala pa rin silang dinideliver. Wala kahit isa. Hanggang sa kung ano-ano na lang yung mga reason sa amin. Dumating na nga ma'am yung punto na sabi ko, pick upin na lang namin dyan sa bahay nila yung items. Sabi naman ni Junali, hindi po, wala po din daw sa kanila dyan yung bakal kasi magkakaibang way daw po. Sabi ko, paano kami makakasure yung items na may deliver namin? Basta mag-antay lang daw kami sa hardware. So hanggang sa pinatawag na namin din dito si Kagawad sa barangay. So sabi naman ni Kagawad, tutulungan daw kami na mai-deliver. Yun na yung last na punta namin dito. Saka ako nagdesisyon na lumapit na kay Sir Raffy kasi nalaman namin dito sa barangay na pang-walo na pala kami na nagrereklamo dito sa barangay sa kanila.
So, kung 184, ma'am, tapos sinabi nyo, bigla sila nag-abot ng 20 mil, parang binabalik nila utay-utay. So, 164 na lang. May nag-additional pa ba sila, ma'am? Or nung time na nagpatulfo kayo, may sinabi na nagpadala ng pera through Viber? Or may na pumasok ba yun, ma'am?
Pumasok yun 14,000. Tapos, after nun, matagal, ilang araw na rin po, wala po pong bayad, wala po silang bayad. Tapos nung pinalo up po naman sila, sabi ko, kung hindi kayo tumutupad sa usapan, babalikan ko na si Sir Raffy. Yun, nagpadala na po sila ng 4 na bisis din po, yun na tagpa 5,000 araw-araw. Tapos kinausap ako ni Junali, sabi niya sa akin, ma'am, wag na kayong magpatulpo kasi masisira na po kami. Sabi, kawawa naman daw yung mga anak nila. Baka pwede magbigay na lang kami ng araw-araw, 5,000. So kami naman, ma'am, bilang may anak din, o sige, pagbibigyan kayo namin na magbigay kayo na lang sa amin ng 5,000 araw-araw. So kinompute ko yun, mahigit isang buwan lang, mapipid na sana nila sa amin. Pero wala, ma'am, 4 na bisis lang. Nakikiusap kami na bayaran, maghulog na, wala talaga hanggang ngayon.
So, ngayon, ma'am, magkano pa ang hindi nila nababalik?
Nasa 100,000 pa yung sa akin.
So, Sir Arvin, kayo ay isa rin sa mga nabiktima po, tama po?
Tama po, ma'am. Pinuntahan po muna namin sila sa bahay po nila para malaman po kung legit po. So, pagpunta po namin doon, legit naman po, ando naman po, may mga vendor, may bakal po. Since trading po sila, more on supply. So, naniniwala po kami sa kanila na talagang legit po silang company. Ayun po, ang nakuha po sa amin, 295,000 pesos so, na hindi po rin na-deliver sa amin. Bali, ganun din po, pinaasa rin po kami. Sinabi rin po ni Hazel na ang mismong may-ari po nito ay si Konsehal Goto. Kaya yun din po yung pinanghawakan po namin eh.
Okay, so yun talaga ang pinang-front nila para ma-encourage kayo. So, pero ito, bigyan na, tulad lang nabanggit ni Sir Raffy po kay ma'am, bigyan natin ng ultimatum, no? Kung talagang walang wala na talaga or hindi sila makikipag-cooperate, pwede naman po tayo mag-file na talaga kaagad dito sa ginawa nila. Pero for now, antayin natin sila para makausap natin ng personal.
Sige sir, ano ba ang gusto nyong mangyari muna?
Hindi. Nung nag-usap tayo rito, kasama mo yung mister mo, kasama natin si Kapitan nag-usap, doon pa lang sinabi ko sa iyo na hindi ko alam yung negosyo na yan. At pagkatapos, ang sinabi mo ron kay Senator Raffy na nagkita tayo, nagkaanuhan tayo sa Facebook. Ni hindi tayo nagkakaano sa Facebook.
Simple lang naman sir eh. Okay na yung inyo.
Oo.
Okay? If you're trying to clean your name, okay na ho. Naiintindihan namin na hindi, kung hindi talaga sa inyo. Ang problema ho, may lumalabas ho na dumating sa mga buyer natin na kayo daw ang may-ari. Ngayon sir, kung sino ho ang nagsabi nun na kayong may-ari, papuntahin nyo dito.
Oo.
Yon.
Nilabas.
At ngayon sir, maliban sa maklear, bilang kayo ang ama po ni madam, paano nyo ho ayusin ito sir?
Oo. Eh kaya nga, nagbabayad naman nga, inaayos naman niya yan, nakapagbibigay naman din siya eh.
Lang din po kasi ko ng problema na ano ko sa backlog ko. Pero ngayon nga po, inaayos ko siya. Every week po, nagbibigay ako sa kanya. Eh, kala ko po, kakayan.
Ang usapan natin, by araw-araw ka magbibigay ng 5,000.
Kaya nga po,
Ano, ilang beses ka lang nagbigay sa akin ng ano, apat, tapos sinundan, nalaman mo na nandito sila,
Mahirap naman yung araw-araw yung
kaya nga po.
bukas na sila, nagbigay ka ulit.
sinabi mo na 5,000 isang araw.
Nakailang receipt mo sa akin sa Viber.
Kaya nga po, pagkakamali ko nga po yun.
Araw-araw, 5,000.
Dito po talaga, tanggap ko po na hindi ko pa po sila na ano. Kasi nga, tinatapos ko po muna si ma'am. Tapos susunod ko lang din po sa kanila.
Hindi, ang tanong ko muna ma'am, bakit ganun kabilis na wala yung pera nila? Kasi yun yun eh. Tapos di mo dineliver ang reason mo.
Na ano lang din po dun sa backlog ko. Yun nga, talagang inaamin ko naman po yung pagkakamali ko eh.
Kapal naman ang mukha nyo. Ang kapal. Ganto kakapal, oh. Mas malaki pa sa building na to. Ang kapal.
Bumukha ninyo sa kalabaw eh.
Pera namin, gagastusin nyo. Ang kapal ng mukha nyo.
Nakikiano naman po ako, nagagawan ko naman po siya ng paraan.
Ni piso, wala kayong nabigay sa amin. Magsasabi ka sa amin na ipapadala mo. Pagkasabi namin na magre-report kami kay Raffy Tulfo, wala kang pinadala sa amin kahit ispiso. Wala! Tingnan mo yung screenshot.
Kaya nga, ma'am, tinatapos ko lang po. Tsaka hindi ko lang din po alam yung...
Paano mo masasabi sa akin na hindi ka nga naghuhulog?
Kapal ng mukha.
Ma'am, magkano yun?
Sige nga. Ano yung magkano?
Naka 100 na lang po yun.
Nakailang bigay ka lang? Ang usapan natin, araw-araw,
100 na
Pero yung
5,000.
lang. Na lang.
Oh, nakailang bigay ka lang sa akin?
84 po, pero po yung 84 nga po, nabayaran ko na.
Nasaan? 84, nakailang bigay ka lang. Sige nga, oh.
Kaya nga po, ma'am.
Nagbigay ka ng 20 mil. Ang usapan natin nung una, 70,000. Oh, ayaw ko nga tanggapin yun. Tinanggap ni pulis yung pera. Pero ako ayaw kong tanggapin yun.
Gusto nyo ata makulong eh.
Kasi gusto ko buo. Dahil buo na binigay ko na yung pera sa inyo eh.
Kaya ma'am, iaano ko na lang sa kanya.
Hindi kayo naawa sa amin.
I-weekly-weekly ko na lang.
Wala na yung pera at all, ma'am. Ubos na.
Tapos ako, balik na siguro namin dito sa inyo.
Saan nyo nilagay, ma'am?
Eh kasi nga po, naano ko po sa ibang item, ma'am. Kaya nga po, eh nag-close pa.
Ako lahat ng sinasabi mo kasi nungalingan, sa amin pa nga lang, sa kanya pa.
Tapos ko lang din.
Hindi ka tumutupad sa usapan.
Sa akin kung ano.
Sa akin pa nga lang 5,000, hindi ka nga tumutupad sa usapan eh.
Ma'am, kaya, ma'am, nakakapagbigay po ako sa inyo.
Oh, nakapagbigay ka pero usapan natin, araw-araw magbibigay ka ng
Leda kasi, hindi ba nung na, ano nga, nung na, ano nga rin sa kay Senador yan, inaantay namin yung arrangement na magkakaroon ng settlement ng payment na magaganap dito. Ngayon, hindi naman na ano sila, nag-conversation sila, parang inubliga niya na magbigay ng 5,000 a day yung anak ko. Yung inaano ko nga lang, yung settlement ng payment na magaganap dito. O, eh, hindi naman naganap yung settlement ng payment dito na magpapapunta.
Eh bakit kailangan, sir, kayo na sana nagkusa? You know better, syempre kagawad po kayo. Kagawad eh.
Para kasing kami pa yung mali. Kami pa yung mag-a-adjust sa inyo.
Sa pananalita mo, kami pa yung sinisisi mo eh.
Kami pa ang mag-a-adjust sa inyo.
Anong klaseng kagawad ka?
Actually, pwede naman na nating i-file to yung kaso, pero kaya nga tayo nandito, we're giving you a chance, ma'am. So sana makipag-usap din kayo ng maayos. 'Di ba? Pero eto na nga, hindi naman natin maiwasan, Kap, no, na mag high blood itong mga ano natin kasi hindi naman po basta-basta mapulot ang 100,000, 180, 290, almost 300,000. So, unahin ko muna siguro kay ma'am. Kasi narinig ko na lahat, na nagkalabasan na, ma'am, saan ba kasi napunta kaagad yung pera? Yun muna.
Kala ko po magiging maayos pa yung negosyo ko. Kaya nagamit ko lang din po siya. Kaya nga po nung ano, nag-stop na ako, nag-file na ako ng bankruptcy para kakausapin ko na lang po yung mga hindi nare-refund.
Pero sana ma'am, nung alam nyo na may ganun na palang backlog, hindi nyo na inaccept. Kawawa naman po itong mga ito, ma'am.
Tanggap ko naman po talaga na nagkamali ako. Kaya nga po talagang sa lahat ng patawag, talagang pumupunta ako, nakikiusap. Opo, nasasabi ko po sa kanila na everyday magbibigay akong ganito. Kala ko po matutugunan ko po yun. At tanggap ko po yung kila ma'am, di ko pa nagagawa ng paraan. Pero si ma'am, nagagawan ko naman po siya ng paraan kasi wala na nga po ako. Pero gumagawa pa rin ako ng paraan para masettle din po sila talaga.
Pero ito, mama, syempre ito, lumalabas nga, nadadawit yung pangalan ng tatay ninyo dito na si Kagawad. Kasi nanggaling ito sa ating mga complainant na isa sa mga staff ninyo, si secretary nyo, ang nagsabi na huwag mag-alala dahil si Kagawad ang may-ari ng kumpanya. So huwag nating i-blame sila bakit nadadawit si Kagawad. So dapat Kagawad, pagsabihan nyo yung secretary. Hindi ho kayo kailangang magalit sa kanila.
Kasi nga po, nung kinausap ko yung sekretary niya, ang sinasabi naman daw, ala siyang sinasabing gano'n na ako ang may-ari. Yun ang sinasabi naman niya sa akin.
Ang sabi niya, iyan yung anak ni Kagawad, siya yung may-ari, saka yung Kagawad.
Pero anak po ako, pero hindi po talaga.
Anak ko siya, pero
Wala siyang idea.
Siya ang sabi niya, dalawa kami nagbayad eh.
Kasi,
May video kami. May video kami. Hindi kami basta-basta lang lalapit dito, wala kaming dalang ebidensya, okay? Kaya wag niyo kami nga
Okay po.
wag yung
anuhin.
Hindi po namin inaano.
sasabihin na hindi sinasabi.
Nandito po ako.
Yun talaga.
Opo, oo.
Huwag kang mag-alala. Kaya yun ang sinabi niya, verbatim. Alam mo yung verbatim? Ibig sabihin, yun mismo ang sinabi niya, okay?
Sige po. Hindi ko naman po inaano yun kasi talagang kinakausap din po namin siya eh.
Okay, ikaw naman, ma'am, magkano na po yung naibigay niya?
Nasa 84,000 na, 100,000 na lang. Pero sana tapos na yun. Kung tumupad siya sa usapan, tapos na sana yun, 5,000 araw-araw. Pumayag na kami kasi nakiusap siya sa akin na maawa naman kayo ma'am, huwag na kayo magdala ng reporter dito. Maawa naman kayo sa anak namin, magbibigay na lang ako ng 5,000. So kaya ako natagalan bumalik doon kaya sa studio ni Sir Raffy kasi pinagbigyan ko siya. Ganon kahaba yung pasensya namin, kagawad. Pero hindi naman siya tumutupad eh. O, araw-araw, 4 na beses lang siya magbigay.
Takot na takot sila sa media pero ayaw naman sumunod sa usapan.
O.
Yun yung sinasabi kanina ni Kagawad na inaantay niya. Sir, kaya hindi na siya, actually hindi na siya babalik kasi nga okay na sana yung 5K na verbal nilang usapan. It's just that hindi natupad. Bakit ba hindi natuloy ulit, ma'am, yung 5K nyo?
Kasi hindi naman po, di ba nga wala na rin po talaga ako, bankrupt na ako. Gumagawa lang din ako ng paraan, nag-agent lang din po ako. At pag may ano ako, papasok ko sa ganito para at least masolve ako. Eh hindi ko naman din po akalain na hindi ko rin kakayan. Pero minsan, sa 7 days, nakaka 4 days naman po ako sa kanya ng hulog ng 5,000, 5,000.
So, paano nyo ngayon isisettle, ma'am, yung ano?
Eh ngayong week na to, hindi po ako nakabayad sa kanya kasi talagang totally, hindi rin po talaga ako makaano sa income ko. Pero by next week or kaya bukas, maghuhulog ulit ako sa kanya.
Ilang beses ka namin kinausap, may demand letter kami, limang, limang ano. Ibig sabihin, sa limang date na yon, dapat aware ka na doon kasi pinagbigyan ka namin ng mga days na yon. Ilang hearing meron? Ilang hearing tayo meron, Kap? Anim. Anim na hearing. Natapos ang hearing na wala kang nabigay sa amin kahit piso.
Isang beses lang kayo pumunta.
Nakapariban ka nga, magkano pariban? 2,000?
Hindi po ako nagpa-reband nito.
Oh.
Hindi po ako nagpa-reband.
Ano yan?
Hindi ba siya nakareband dati, ma'am?
Hindi.
Hindi, ganyan ang buhok niyan.
Hindi po.
Hindi ganyan ang buhok niyan.
Hindi po.
Yung 2,000 binigay mo na lang sana sa amin.
Hindi po, libre lang to. Hindi po as in income ko to. Hindi ko po ano to.
Ay, naku.
Pero,
Luho yan, luho.
Ma'am, ang pagkakabanggit pa po sa amin niya nung nagbayad kami, ang sabi niya, malaki raw ang matitipid ng boss niya.
Correct.
Yun mismo ang sinabi niya. Sinong boss yun?
Sinong boss mo?
Oh.
Ako yung binigyan mo nun, sir, ng payment.
Ikaw yun!
May video kami.
Ikaw yun!
Kaya nga po.
may video kayo, ma'am?
May video ba? Meron no.
Kaya nga, sir, ganito na nga lang po.
Recorded do yun.
Tatapusin ko lang talaga si ma'am. Isusunod ko po sa inyo.
Kailan
Hindi nga.
Ngayon po yung March na to.
niyo, ma'am, matatapos?
Huwag mo muna baguhin ang usapan. Sino nga boss yun?
Eh siguro nga lang, ma'am, sir.
Sino nga boss?
Eh siguro yung supplier
Sagutin mo yung tanong!
Sino boss?
ko po, na yun. Kasi syempre, di ba tayo?
Matitipid! Ng boss, supplier mo?
Hindi. Kasi minsan po, sama-sama po na.
Negosyante din ta kami.
Dahil nandun na yun, ma'am eh. Nagsinungaling talaga siya.
Sala na nga po talaga. Opo.
Okay?
Nagsinungaling ka.
Aminin niyo na, ma'am, nagsinungaling siya kasi hindi naman talaga para sa supply niyo yun.
Alam na kung sino.
Pang backlog niya. Which is nandun na tayo na scam. I don't know kung anong iti-term natin doon, niloko. Yun na yun, ma'am, ang term natin. Ngayon, paano niyo isi-settle ngayon, ma'am, kung sinasabi niyo ngayon na uunahin mo? Sige, pagbigyan natin siya magsalita, mama. Kung isi-settle mo yung kay Ma'am Erlene, paano mo huhulog-hulugan, ma'am?
Magbibigay-bigay ulit po ako sa kanya hanggang matapos yun, ma'am. Siguro sa 3 weeks, tatapusin ko po yung sa kanya.
Para pag end of the March, mabigyan ko na si sila, sir.
Magkano yung more or less ihuhulog mo in 3 weeks kay ma'am?
Kasi tomorrow po kasi magbibigay ako sa kanya kahit nasa 15. Tapos next week po ulit magbibigay po ako.
Okay.
Basta bubunuin ko po yun ng 3 weeks na matapos ko yung Po,
So, bago matapos ang March. Okay. Sige. Saan nyo daw kukuhanin, ma'am?
Ma'am, nag-e-agent nga po talaga ako sa Yero. Wala na talaga yung ano ko, yung office ko, wala na yon. Wala na rin si Hazel, hindi ko na rin siya talaga as in kinokontak sa ganyan kasi wala rin naman mangyayari dahil ako pa rin ang sisisihin sa lahat.
Ganito, para mas ma-sure namin, pinakalas ng March, yung cash, dala mo, ma'am, dito mo ibaba. Or kung mas okay sa'yo, ma'am, yung 100K by end of the March, dito mo na iabot.
Dito na lang siguro.
Ulot-ulot.
Dito na lang.
Diba? Mas okay yun eh.
Para sa akin, okay. Okay na. Dito na lang.
Na kasama kami, 100K, boom, dito lahat.
Kasi yung mga nagastos ko rin papunta-punta dito. Gasolina, pabalik-balik. Wala na yung abala. O sige, dagdagan mo na lang ng 20. 120,000. Lahat. Kasama na gastos namin. Tapos ang usapan. Hindi kami magpa-file ng kaso. Basta yun ang yung sa akin. Bayaran mo ng 120,000, 120,000 sa end of the month.
Di ba pwede, ma'am, kahit 110 na lang?
Sige, bayag na ako.
Okay, good.
Sige.
Pero pag wala ka dito by the end of the March, ma'am, alam mo na po mangyayari, ha? Ngayon, paano nyo naman sila, ma'am, ang style ninyo sa kanila? Or paano ang gusto nyo, sir? Kayo, sir? Ganun din ba? April, end of the ano? Kasi malamang April na po tayo sa inyo niyan.
Kung gusto mo, papahabain natin yung duration mo, pero magpapatong kami ng interest. Or, isisettle mo siya agad-agad ng buo na konti yung interest. Kasi sa totoo lang, alam mo kung anong na-damage sa amin? Milyon. Totoo yun. Kaya ang sakit sa puso naming mag-asawa, hindi kami makatulog. Sa totoo lang, pwede naming i-file to, eh, sleepless nights na hindi nyo kami pinatulog dahil sa ginawa nyo. Hindi kami nag-follow up sa'yo after ng demand letter. Wala kang narinig sa amin. Ang gusto lang namin, humarap ka dito ng maayos, pag-usapan natin, makipag-negotiate ka sa amin. Yun lang, makinig ka muna. Makipag-negotiate ka sa amin ng maayos kung saan lulubag ang loob namin, pero hindi namin nakamit sa ilang hearing namin dito, hindi mo napalubag ang loob namin. Kayo pa ang galit, yung asawang pa ang galit eh. Anong inaano nyo? Installment na lang para mabayaran yung pera namin. Yung loss namin, 1 milyon. Ngayon, paano nyo babayaran yun? Tapos sasabihin nyo sa amin, 30,000 lang ang ibibigay yung danyos?
Which is my point lahat ng sinabi ni ma'am. Naiintindihan mo naman yun, ma'am. Itong very, very big mistake ninyo. Ngayon, ma'am, 295, ma'am, no?
Importante, mabalik muna yung puhunan dahil yung danyos tsaka natin pag-usapan talaga. Importante mabalik yung pera nila eh. Hanggat ma-settle natin, isettle natin para hindi tayo malayo.
Kailan nyo kaya sa tingin ninyo, ma'am, yung 295?
July pa po.
5 months. Medyo matagal nga naman yun. Kahit 50% lang muna, ma'am, kailan mo kaya?
End of the month ng May.
Alam ko stress ka na din, ano na rin, nadawit na rin ang papa mo. Pero yun nga, ito yung the price you have to pay. Okay na kayo dun, sir, sa offer niya na magbigay siya by April. Tapos, Dito natin lahat. Kung April, May, June, tig 100 ng May saka June. Tama, ma'am?
Opo, opo, ma'am.
Kung hindi matupad yun, ma'am, mag-file tayo.
Magpa-file po talaga tayo, ma'am.
Ma'am, kami napakadali naming magpa, ano.
Madamay yung tatay ko eh, pero nakita mo yung effort ko. Sorry talaga, sir.
Ma'am, napakadali namin magpatawad, napakadali. Umpisa pa lang, ma'am.
Pero sir, hindi kami ganitong pamilya, promise.
Kung, ma'am, umpisa pa lang, ma'am, naalala mo, ma'am, pumunta kami dito sa hearing, napakabait namin, ma'am, kausap. Iba kami, ma'am. Iba tayo, ma'am, kaya namin, ma'am, patawarin kayo, pero wag niyo po sanang gawin to sa iba.
Thank you po kasi pinagbigyan niyo, sir.
Maging sa amin.
Hindi naman kami, hindi kami mag ano
Nadamay ka.
Kasi hindi rin talaga inaamin ni Hazel sa amin.
dito.
Kaya ako, talagang ako na lang nagpo-front sa lahat eh. Kasi wala rin naman mangyayari kung aanhin ko pa sila eh. Wala rin naman silang income, di rin naman sila gumagawa ng paraan para matulungan ako, 'di ba? Kaya inagawan ko na lang din po lahat ng paraan. Pasensya na po talaga, ma'am. Kami, hindi siya galit sa akin eh.
Alam mo, Jonale, mahaba na yung pasensya ko sa'yo, mahaba na yung pasensya ko sa'yo.
Opo.
Pinatawad na kita pero bayaran mo yung atraso mo.
Oo.
Tapos.
Opo, opo.
And hopefully, sa tulong ni Kap, dito sa barangay, masettle natin. So, kumbaga, itong usapan na to, Kap, ay maglalas hanggang June. Tama po ba, ma'am? June kasi sila, ma'am, ay sa March.
March.
Pero ma'am, by June, nandito, kalat ng transaction natin, ma'am, dito kasama ka namin, ha?
Oo, sige, sama ako. Sama ako.
Dahil kayo ang original complainant. Pero thankful na rin, ma'am, na through sa inyo, na nakilala namin sila, ma'am. At least, matulungan din natin ito sila, ma'am.
Thankful din kami kasi nakita namin siya. Thankful kami na opo, natulungan niya kami.
Kay ma'am, nagpapasalamat din kami sa inyo, ma'am, na pumunta kayo dito, pinagbigyan nyo kami, and willing kayong mag-settle. Hopefully, matapos natin to, diba?
Sana naman, Jonah, matupad to ha, para tuldukan na natin to. At saka kila Ma'am Erlene, kay pare, sa mag-asawang Lubugan, pasensya na kayo ha. At sana kami naman puro paayos lang dito. Salamat po muli ha. Pasensya na sa abala sa inyo. Kami po itutupad ha.
Okay, so nung nakaraan ma'am, 50,000 yung na-receive nyo, plus ngayon 50,000 ulit. So total of 100,000. Tapos yung 10,000 ay sa Wednesday ide-deposit ni ma'am.
Sir Raffy, maraming salamat po. Nabayaran na po ako ulit ng 50,000. Bali yung kabuuan po, 100,000 na. Kaya maraming maraming salamat po, Sir Raffy. Talagang sobrang papasalamat ko po na marami kayong natutulungan na tao na lumalapit po sa inyo. Kaya maraming maraming salamat. Ito po si Raffy, pang 100,000 na po ito. Thank you po, Sir Raffy. Bye-bye po.